Another day, another hito na naman na aasinan natin. Pero bago ang lahat, eto nga mga amiga, gumawa na nga tayo ng fresh pineapple juice. Eto nga, nagsasalok na naman nga ng mga paninda ng hito, ang tinderang ihe lang ang pahinga. Eh, ganun. So ayan, talaga namang araw-araw ko lang sisipagan para yung mga bagay na imposible ay kaya natin gawing posible. Paulit-ulit man ang routine sa araw-araw, matutulog, gigising at magtitinda. Gigising, magtitinda at matutulog. Wala nga tayong magagawa dahil business nga natin ito. Dito nga lang din talaga mga amiga, umiikot nga ang mundo natin. Sabihin yung paulit-ulit man yung ginagawa ko, ay wala na akong magagawa. Kung lagi nating iisipin ang sasabihin ng ibang tao, baka hindi na natin maranasan maging masaya. Kung iisipon na bawat pagkakamali mo ay tatawanan ka nila, ay ayos nga lang yun. At least napatawa natin sila, o diba? Tama, mali? Anyways, pagkatapos nga talaga lahat ng mga ginawa nga natin, bali nakapaglinis na nga tayo ng hito, nailuto na nga yung mga paninda natin. Eto na nga, it's time na nga din para nga din pumunta na tayo dito sa ating pagtitindahanan. Ayan, nag-open na nga rin din tayo kasi nga araw ng Biyernes ngayon ay araw nga ng harvest nga ng hito, kaya bumaba yung mga magulang ko ng Nueva Ecija para makakuha tayo ng mga paninda nating mga fresh na hito. Mga hito na hindi nga nakain ng tao, aba, sosyal yung hito namin, ang kinakain niya ay chicken. Talagang hindi nga yan nahuli sa inodoro o kung saan pa man dahil alagang fish pan iyan. Sa paglilinis nga lang naman talaga ng hito ay hindi nga ako papatalo dyan. Aba, ilalaban ko nga yung aking hito na malinis at hindi malansa. So after nga niya, nabuksan na nga din natin yung ating mga tindahan. Yes, mga kasi dalawa iyon. Eto nga, pinagdi-display na nga natin yung mga paninda natin pinagluluto katulad nga ng tokneneng, lumpia, tapos nga din Shanghai. Ulit-ulit, lumpiang Shanghai, tapos tokwa. So after nga natin makapag-display, eto nga't nagpabaga na nga rin ako ng ating uling nang sa ganun ay mag-umpisa na nga din tayo na makapag-ihaw nga ng hito. Dahil medyo tinanghali nga ang tindera nyo ay talaga naman kararating na kararating ko pa lang ay may naghahanap nga ng inihaw na hito. Tinanong pa nga ako kung may naihaw na nga daw ba ako ng hito, eh di niya kaya nakita. Eme, walang ganon. So ayan, talaga namang etong ang tindera na to ay think positive nga lang kahit nga kanina ay napakahirap nga talagang pagbagahin nga nitong baga na to. Habang nag-iihaw nga ako ng paninda nating inihaw na hito, eto nga't may nabili nga ng live na hito kasi ayaw daw niya ng iniihaw. Gusto nga daw niya yung ipipirito at ia-adobo niya nga daw sa gata. Ay talaga namang napakasarap nga din na putahe iyon. Eto nga talaga na naman nag-multitasking na naman ang amiga nyo para habang nakasalang yung mga iniihaw nating hito, eto nga't nagbabalat na naman nga tayo ng mga paninda nating pinya. O diba, kung iisipin mo nga yung salitang pagod ay talagang mapapagod ka nga sa daming ginagawa ng babaeng ito. Kaya think positive, huwag kang aayaw, laban lang ng laban. Eh, kapag lagi kang negative mag-isip sa mga bagay-bagay, you will attract negativity. At subukan mong baguhin dahan-dahan. Choose to see the good things, the positive side of everything. And your life will change. Maniwala ka sa faith mo palagi. God is with you. Lagi mong tatandaan, hindi naman karera ang buhay para magmadali ka. Unahin nga natin ang diskarte kaysa sa inerte. Eh, bawat pagod naman may pahinga. Bawat sakripisyo ay may kapalit na ginhawa at pagbabago. Lagi mong pakakatandaan na walang matagumpay na sumuko. Kaya eto ko, Tignan mo, kahit nga medyo nakakapagod at mag-isa nga lang tayo sa sobrang dami na trabaho, andiyan nag-iihaw, nagbabalat, pa nga tayo.
Nagtitinda
Ay pasalamat ka kung ano man ang meron ka ngayon. Pahalagahan mo. Be thankful kasi nga hindi mo nararanasan yung mga nararanasan ng iba.
Iba.
Iba nga tayo mga amiga, eto nga't binisita nga tayo ni Leander Vlog.
Sa
Mga yung kanyang pamangkin na si Daryl Vlog. Kaya ayan mga amiga, suportahan nyo nga rin po sila at kasama nga natin sila sa Aurora Content Creator. So ayan, dahil dyan, patuloy na naman nga tayo sa ating pag-iihaw at paggabi na naman nga at mag-isa na naman nga tayo.
source.
Basta ako, ini-enjoy ko lang yung hirap ng buhay ngayon. Balang araw, masasabi mo rin sa sarili mo, buti na lang nangarap ako at kumilos. Huwag mo silang piliting maniwala sa'yo hanggat alam mo sa sarili mo ang totoo, wala kang kailangang patunayan. Sa ngayon nga, itiisin muna natin kung anong meron tayo ngayon.
Yan.
Balang araw, papabor din sa atin ang sitwasyon.
Ses.
Saksi ang langit sa lahat ng effort at sacrifice natin sa buhay.
Kaya
Eto ko at magpapatuloy sa hamon nga ng buhay. So paano ba yan mga amiga? Mag-iihaw nga muna ako at nauubusan na ako ng inihaw na hito. Kaya't hanggang sa susunod muli, hanggang dito muna ang ating kwento. Salamat sa panonood. Bye!